Ito mga idol, Mio i 125, kakalasin natin yung makina kasi check natin yung connecting rod kasi maingay na. Kaya babaklasin natin yan, pero try muna natin paandarin kung aandar pa kasi medyo lobat na yung battery. Sana umandar pa. Kaya maingay na siya, kaya kakalasin natin. Ito na mga idol, nabaklas na natin yung block. Bali, bago rin tong block na to, pero ayan, kayod. Pati dito sa piston yan, kayod na kayod. Tapos yung connecting rod. Tapos yung chain guide niya, ayan, baluktot. Ito na mga idol, nalinis na natin yan. Gamit yung ating walang katapusang degreaser. Ito mga idol, na-assemble ko na yung segunyal. Kabit ko na yan at kakabit naman natin yung block. Ganito dapat yung base gasket, steel siya. Pero pag uminit, parang nagka-rubber yan dito. Tapos gagamitin natin Black MP brand. Ito na mga idol, tapos na siya. Bali, isasampa na lang natin dito. Maya-maya na siguro kasi magpapahinga muna tayo at kakapagod din. At yan, hapon na dito. Inabot na tayo ng hapon. Mamaya i-overtime natin to para bukas konti na lang yung mga gagawin natin. At susubukan natin paandarin din mamaya kung kakayanin pa natin.
Bali, ang lalagay ko na lang dito langis pala. Wala pa siyang langis. Pero ito, okay na, mga nakasalpak na yan. Pati tambutso. Panggilid, okay na rin. Bali, ito na mga idol, okay na. Tapos na natin siya. At ngayon, tetesting natin, paandarin. Ayan. One click lang siya. Tapos na. <clears throat> Inabot na tayo ng dilim. At yan, okay na yan, i-brake in na lang para mas tumagal yung block. At yung oil dito, okay naman. Dito natin siya tinesting kanina. Malakas naman yung lumalabas galing sa oil pump.